Tungkol sa dalawang ama na parehong nawalan ng kanilang mag-iina matapos ang isang karumal-dumal na krimen sa mismong tahanan na inakala nilang ligtas pero pareho silang nagsasakripisyo, nagtitiis ng lungkot at pagod sa ibang bansa para lang mabigyan ng maayos na kinabukasan ang kanilang pamilya. Ngunit ang lahat ng kanilang hirap ay nauwi sa trahedya. Papaano ang mga kwentong ito ay paalala sa atin na kailanmay hindi dapat mapabayaan ang kaligtasan ng ating mga mahal sa buhay o hanggat maaari ay palagi silang may kasama sa bahay. Noong April twenty-two, twenty twenty-two ay yumanig sa katahimikan ng bayan ng San Quintin, Pangasinan ang balita ng isang madugong krimen. Isang ina at ang dalawa niyang anak ang natagpuang wala ng buhay sa loob ng kanilang tahanan. Lahat ay biktima ng brutal na pananaksak. Sila ay sina Crystalline Lichauco Ogaco na thirty-six years old at ang kanyang mga anak na sina Ashley na ten years old at Jacob na six years old. Ang kanilang ama ay si Mark Morante, kapareho ring edad ni Crystalline, at kasalukuyang nagtatrabaho sa United States. At kasalukuyang nagtatrabaho noon sa United States. two thousand ten nang magkakilala sina Mark at Crystalline at makalipas ang ilang taon ay nabuo ang kanilang masayang pamilya. Pero nang mapansin nilang lumalaki na ang kanilang responsibilidad, nagpasya si Mark na mangibang bansa upang makapaghanap buhay. Ngayon, noong twenty seventeen ay nagtungo siya sa Amerika, habang si Crystalline naman ay nanatili sa Pilipinas upang alagaan ang kanilang mga anak sa payo ng kanyang inang si Nancy. Lumapit si Crystalline sa lumang bahay ng pamilya sa Barangay Lagasit, San Quintin, kung saan nakatira rin ang ilan nilang kamag-anak sa isang compound. Maayos ang pakikitungo ni Crystalline sa kanyang mga kamag-anak, palakaibigan, mapagbigay at matulungin. Ngunit hindi niya inakalang ang mga kabutihang ipinakita niya ay magiging dahilan pa ng kapahamakan nilang mag-iina. Habang limang taon ng pagtatrabaho ni Mark sa ibang bansa ay patuloy ang kanilang komunikasyon. Madalas silang nagvi-video call, lalo na sa mga bata.
Parehong matalino at masigasig sa pag-aaral sina Ashley at Jacob at maging si Crystalline ay nag-online tutor na rin upang makatulong kay Mark. Ngunit noong April twenty-two, twenty twenty-two ay nagtaka si Mark. Dalawang araw na siyang hindi nakakatanggap ng mensahe o tawag mula sa kanyang mag-iina. Kahit sa messenger ay hindi na sila aktibo. Nag-aalala na siya kaya tinawagan niya ang biyenan niyang si Aling Nancy upang puntahan ang bahay. Agad namang humingi ng tulong si Aling Nancy sa kapatid niyang si Mang Adonis upang tingnan ang lagay ng kanyang anak at mga apo. Ngunit pagdating ni Mang Adonis sa bahay ay napansin niyang bahagyang nakabukas ang gate. Wala ring sumasagot sa kanyang tawag. Nang umikot siya sa likod ng bahay ay napansin niya ang mga patak ng dugo sa sahig. Kinabahan siya at agad lumabas upang humingi ng tulong. Sakto namang nasalubong niya ang isa pang pamangkin na agad niyang sinabihan. Kaya tumawag sila ng pulis. Dumating naman ang mga pulis, kasunod ang inang si Aling Nancy na halos matumba sa pag-aalala. Sa pagbukas ng bahay ay agad bumugad ang mabahong amoy at mga bakas ng komosyon. Nagkalat ang dugo at mga gamit sa sahig at sa isang iglap ay bumungad ang bangkay ng anim na taong gulang na si Jacob. Nakahandusay sa labas ng pintuan ng kwarto, duguan. Sa loob naman ng silid ay natagpuan ang nakasiksik sa ilalim ng kama na si Ashley. Wala na ring buhay. Sa tabi niya ang duguan at walang buhay din na ina nilang si Crystalline. Ayon sa forensic team, nagtamo si Crystalline ng dalawamput walong saksak. Si Ashley ay may anim habang si Jacob ay may kontusyon sa ulo at isang saksak sa leeg na tumapos sa kanya. Ayon pa sa kanila ay nasa dalawang araw ng patay ang mga biktima. Halos mahimatay si Aling Nancy nang malaman niya ang sinapit ng kanyang anak at mga apo. Hindi siya makapaniwala na mangyayari ito sa kanila, lalo na't ang anak lang niya na si Crystalline pa lang noon ang nakapagbigay sa kanya ng mga apo. Kaya kahit sobrang sakit ay nagpatatag siya, wala na siyang nagawa pa kundi iabot kay Mark ang masamang balita. Nang malaman ni Mark ay halos pagsakluban siya ng langit at lupa. Sobrang sakit ng kanyang naramdaman at napahagulgol siya ng husto. Pero nawala ng saysay ang lahat ng paghihirap at sakripisyo niya sa ibang bansa. Gusto man niyang makita agad ang kanyang mag-iina ay napakalayo naman niya. Dahil sa nangyaring yun ay hindi siya nakatulog at hindi nakakain ng maayos hanggang sa hindi nakayanan ng kanyang kalusugan kaya na-confine siya sa ospital. Pero kahit nung nakauwi na siya ay abo na lamang ang kanyang mag-iina. Hindi na niya nasilayan at nayakap pa ito.
Samantala, sa pagsisiyasat ng mga pulis ay maingat nilang pinoseso ang mga ebidensya. Naging isang malaking hamon sa kanila kung sino ang gumawa nito, lalo na nung malaman nila na nawawala din ang D V C R ng mga C C T V sa labas at loob ng bahay. Malaki sana ang maitutulong upang ma-identify ang salarin, pati hinala nila ay kinuha ito bago tumakas. Pati ang patalim na ginamit ay hindi na rin na-recover pa sa crime scene. Pero nakakuha sila ng resibo sa loob ng bahay na may petsang April twenty ng hapon. Patunay ito na nakapamili pa si Crystalline kaya naniwala silang nangyari ang krimen sa pagitan ng alas dos hanggang alas tres ng petsang yon. Natugma naman sa sinabi ng forensic team. Tiningnan ng mga pulis ang lahat ng posibleng anggulo gaya ng pagnanakaw dahil nawala rin ang dalawang cellphone ni Crystalline. Iniisip din nilang posibleng tinangka din siyang halayin ng salarin o di kaya ay pinatay niya ang kanyang mga anak bago niya tinapos ang sariling buhay. Nagbigay ng instruction ang hepe ng police station na lahat ng mga kamag-anak at iba pang nakatira sa compound na yon ay i-hold upang maimbestigahan. Sa ginawa na paunang investigasyon ay may mga lumutang na persons of interest sa kaso, pero sa huli ay napatunayan nila na walang ebidensya na mag-uugnay sa mga yon. Kaya muli nilang ipinagpatuloy ang pagtatanong sa mga kamag-anak dito. Mayroon silang napansin na kaduda-duda sa katawan ng pinsang buo ni Crystalline na nakilalang si Dexter Lechoco. Si Dexter ay isang dalawamput apat na taong gulang, may asawa at doon lang din nakatira sa compound na yon. Nakita sa kanyang mga kamay, braso at binti ang mga galos at halos tinanong siya ng mga pulis tungkol dito. Pero ang palusot niya ay nag-away daw sila ng kanyang asawa hanggang sa nagkapisikalan. Pangalawa, sinampal daw siya, sinipa at binatukan ng kanyang misis. Dahil duda ang mga pulis na dulot iyon ng pagsipa o pananampal, ay ipinatawag nila ang kanyang asawa. Sinabi ng asawa na totoo ngang nag-away sila ni Dexter, pero hindi totoong sinipa o sinampal niya. Ayon pa sa kanya, pagkatapos nilang mag-away ay pinalayas niya si Dexter noong April nineteen. Sumunod na araw ay umuwi ito na mayroon ng mga galos sa katawan. Dahil dito ay muling isinailalim sa interrogation si Dexter at kinumpronta tungkol sa sinabi ng kanyang misis. Pero wala na siyang mailusot pa, kaya tuluyan na siyang umamin na siya nga ang mga may gawa sa krimen. Ayon sa investigasyon, nung tanghali na yon ng April twenty ay wala si Crystalline sa kanilang bahay.
Dahil pumunta ito sa palengke. Lasing daw siya noon at nantitrip lang kaya pinagbabato niya ang bahay upang takutin ang dalawang bata na naiwan. Pero nung nakita daw niya ang C C T V sa labas na nakatutok sa kanya ay nataranta daw siya. Dito na siya nagpasyang pumasok sa loob ng bahay, lalong umiyak at natakot ang dalawang bata. Nung pumasok siya, dahil naingayan siya sa iyak ng dalawa, ay sinaktan niya ang panganay na si Ashley. Sa punto namang yun ay dumating na si Crystalline. Narinig niya ang komosyon sa loob. Kaya dali-dali siyang pumasok pero nakapagtago si Dexter sa likod ng pinto. Pagpasok ni Crystalline ay dito na niya ito inanduyan ng paulit-ulit na saksak gamit ang dalang patalim. Nagawa pa ni Crystalline na makapanlaban at pilit na nagpumiglas, ngunit tapos sumigaw siya sa dalawang anak para magtago sa kwarto. Pero kahit sugatan ay sinikap niyang makabangon at makatakbo kasama ang mga anak papasok sa kwarto. Pero bago niya mailak ang pinto ay nasundan agad sila ni Dexter. Dito na siya patuloy na pinagsasabihan at isinunod naman ang panganay na si Ashley. Kumuha naman ng bato si Jacob at sinubukan niya pang tulungan ng ina at kapatid. Pero maging siya ay hindi nakaligtas kay Dexter. Inuntog niya ang kanyang ulo sa dingding at tinapos sa isang saksak sa leeg. Bumalik pa si Dexter at tinapos ang mag-ina sa loob ng kwarto. Pagkatapos niyang gawin ang lahat ng yon, ay kinuha niya ang kopya ng C C T V pati na ang kutsilyo at dalawang cellphone ni Crystalline. Sinabi niyang sinunog at itinapon niya ang mga ito pero hindi na rin na-recover pa. Pero nalaman din ng mga pulis ang posibleng dahilan kung bakit niya nagawa ang karumal-dumal na krimen. Ayon sa kanila ay mayroon na siyang galit dati pa kay Crystalline. Noong una kasi ay umuutang siya ng pera sa kanyang pinsan, kapalit ng pangakong ibabalik niya rin. Dahil mapagbigay at matulungin naman si Crystalline, kaya hindi ito nakakatanggi nung una. Pero naging paulit-ulit na lang ang ginawa niya nang hindi nagbabayad hanggang sa tumanggi na si Crystalline. Nung huli, dito na nagsimula ang galit ni Dexter sa kanyang pinsan hanggang sa dinibdib niya ng husto nung hindi na siya muling pinautang pa. Pero lumabas din sa pagsusuri na nagpositibo si Dexter sa ipinagbabawal na gamot. Kaya hinala ng mga pulis na marahil ang perang inuutang niya ay kanya ring ginagamit sa kanyang bisyo. Dahil sa kanyang pag-amin at mga nakuhang impormasyon, ay tuluyan nang isinampa laban sa kanya ang kasong tatlong counts of murder. Patuloy pa rin niyang pinagbabayaran ngayon sa kulungan.
Ang mga kasong ating sinisiyasat ay paalala na ang dilim ay laging nasa paligid, naghihintay lamang ng susunod na biktima o susunod na kwento. Mag-like and subscribe para sa susunod na mga kabanata.